sa panahon ngayon, talaga, especially sa travel agency, travel agent, talagang nakita ko, no, in the past few months, yung competition sa travel agent uh, na mga nag-advertise talagang super dami. Kaya talagang kung hindi kayo mag-advertise and you're gonna use yung regular posting nyo lang along dun sa mga circle of friends, family, um, to be honest, no, um, hindi naman po lahat, no. Hindi naman po lahat but most of the time, uh yung friends and family, uh hindi po kayo susuportahan nya, no. Um hindi po lahat uh ganun po yung mindset na um, mga relatives, friends, family is susuporta sa inyo sa inyong negosyo. Kasi most of the time, uh maraming uh, napatunayan na to eh ng mga expert talaga na hindi sila sumusuporta dahil uh, ando doon yung jealousy, no? Uh, plus, um, ayaw nilang makita kayong mag-success, no? Masakit mang sabihin, pero that's the reality, po, no? So, napaka-importante po nung tatlong bagay na yun. Um, branding, uh, know your products, no? Kung ano na binibenta natin, daming asok rito. <laughs> And also, yung uh, advertising, marketing, po, no?